Bakit kailangan natin ng mga spiritual gifts? At bakit napaka-importante nito sa buhay natin bilang mga believers? Ngayon sa video na to ay magpo-focus tayo sa mga supernatural abilities o special abilities na kaloob ng banal na spirito sa buhay nating mga Kristiyano. Ngayon, kung wala sa iyo ang banal na spirito, ibig sabihin niyan, hindi ka qualified sa mga gentong gifts. Ang pag-uusapan natin ngayon sa video na to ay tungkol sa nine gifts of the Holy Spirit na nakasulat sa First Corinthians chapter twelve. At tulad ng sabi ko kanina, kung wala sa iyo ang banal na spirito, hindi ka qualified sa spiritual gifts dahil hindi ka pa naipapanganak sa espiritu. Bago ma-impart sa iyo yung mga special abilities, kailangan mo munang mabuhay sa espiritu, spiritually. Ngayon, paano naman natin malalaman kung nasa atin nga ang banal na espiritu? Ngayon, hindi lingid sa inyong kaalaman, sa mga nakasubscribe sa channel ko na to at sa mga nanonood ng mga content ko, na lagi nyong naririnig sa akin kung ano yung mga sign na nasa atin nga ang banal na espiritu. Ito ang sign na ang banal na espiritu ay nananahan sa atin. Number one, tulad ng sabi ko kanina, you are reborn. You are reborn human in spirit, o yung espiritu mo ay na-regenerate. At number two, love. Tulad ng sabi sa Bible, um, the fruit of the Holy Spirit is love. At number three, hindi ka na komportable na makagawa ng kasalanan o merong conviction sa tuwing nakakagawa ka ng kasalanan. Ngayon, kung nakikita to sa buhay mo, yung tatlong major sign na to, ibig sabihin nasa iyo ang banal na spirito o meron na impart na powers and fire sa iyong inner man o sa iyong belly. Sabi nga sa John chapter seven verse thirty-eight, mula sa kanyang puso ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay. Ibig sabihin, when the Holy Spirit dwells. Sabi nga kanina, bakit mahalaga na meron tayong mga espiritual na kaloob sa nine gifts of the Holy Spirit? Ngayon, kung di ka aware kung ano yung nine gifts of the Holy Spirit, ito ay nakasulat sa First Corinthians chapter twelve verse one to eleven. Kung mababasa natin, andun yung gifts of word of wisdom, gifts of word of knowledge, gift of faith, gift of healing, gift of miracle, gift of prophecy, gift of discernment, gift of tongues, gift of interpretation. Ngayon, ito yung problema sa panahon natin ngayon, lalo na dito sa Pilipinas. Karamihan sa mga Kristiyano dito sa Pilipinas ay kinain ng religious spirit. Kaya karamihan sa mga churches dito sa Pinas ay walang buhay because there is no power. Inabolish nila yung power. Inabolish nila ang Holy Spirit. Kaya karamihan sa mga tao palasimba pero umuwi, same pa rin, ganun pa rin yung lifestyle, yung buhay nila dahil patay ang church kung saan siya na-involve, kung saan siya uma-attend. Ngayon, para sabihin ko sa'yo, ang mga kaloob ng banal na spirito ay para sa panahon natin ngayon, hindi lang sa panahon noon ng mga apostol sa church ng Corinthians, kundi para ngayon, para ngayon din. Dahil sa Old Testament pa lang makikita na natin yung ability, yung powers ng Holy Spirit sa buhay ni Samson, sa buhay ni Elias. Si Samson, kilala naman natin na isa siyang malakas na tao. Meron siyang ability, kahit leon, napapatay niya. At hindi dahil sa kanyang sariling kakayahan, kundi dahil sa impartation ng Holy Spirit. Ganon din kay Elias. Ang nangyari sa kanya, nagmistulang kabayo siya na mabilis tumakbo. Kumbaga hindi naging limitado yung kanilang ability. Tinali ni Elias sa kanyang katawan yung tali ng karwahe para iligtas yung hari ng Israel at napakabilis siyang tumakbo na parang kabayo. Doon pa lang makikita na natin yung gap sa panahon ng Old Testament ng mga propeta, yung pagkilos ng banal na spirito. At pagkatapos nun, ilang taon yung lumipas nun? Thousand years. Ibig sabihin, hindi, hindi natin pwedeng limitada, hindi natin pwedeng limitahan yung kakayahan ng banal na spirito, kakayahan ng Diyos sa kung ano ang kanyang gagawin. Mula sa panahon ng Old Testament at sa panahon ng mga apostol, libong daan din yun. Libong taon nang lumipas. Pagkatapos nun, maraming gifts uli ang na-unlock. Kaya dito mababasa natin yung nine gifts of the Holy Spirit. Special ability. At kung ako ang tatanungin nyo sa nine gifts of the Holy Spirit na to, meron akong isa, which is the gift of tongues, praying in tongues. At kung nagbabasa kayo ng Bible, ang gift of tongues ay para sa pagpapalakas, pagpapatibay ng sarili, pag-aalab, pagki-cravings ng fire, ng apoy, pagpapalaki ng pananampalataya. At dahil din sa gift of tongues, na-unlock din yung vision ko, yung aking spiritual eyes. Kaya hanggang sa panaginip, nakakita ako ng mga vision dahil sa gift of tongues. Ngayon, bakit napakahalaga ng nine gifts of the Holy Spirit na i-desire natin? Una sa lahat, dahil sinabi ito ng Bible, in-advise ito sa Bible. Ito ang sabi sa First Corinthians chapter fourteen verse one. Pakamithiin ninyo ang pag-ibig, hangarin ninyo ang mga kaloob na espiritual. Nais ko sanang kayong lahat ay makapagsalita ng iba't ibang wika. Ngunit mas gusto ko kayo'y makapagsalita ng mensahe mula sa Diyos. Higit na mahalaga ang nagsasalita ng mensahe mula sa Diyos kaysa nagsasalita sa iba't ibang mga wika. Maliban na lamang kung may magpapaliwanag ng kanyang sinasabi upang makapagpapatibay. Kaya ang mga gifts ng banal na spirito ay ma-activate lang kung willing ang isang tao, kung dinedesire niya ba to. At kung meron ka mang gifts, spiritual gifts, dapat rin magkaroon ka ng wastong knowledge tungkol sa gifts para magamit mo ng maayos at sa tamang paraan. Dahil ito yung ano eh, context sa buong chapter ng First Corinthians chapter fourteen. Lahat ng gifts na to na ipinagkakaloob sa tao ay para rin sa'yo. Para rin naman sa'yo, sa atin yan eh. Para rin sa'yo. Ang kailangan lang natin i-desire para ma-activate. Kailangan natin ng cooperation. Kasi the problem we have today is unwillingness. Yung mga tao, lack of desire, lack of hunger. Kaya yun, they live fifty percent hell here on earth because there is no grace. Kasi yung gifts na to ng Banal na Espiritu ay isa sa grace ng Diyos na ipinagkakaloob sa atin. Para rin sa atin to eh. Para sa ikalalago pa ng pananampalataya natin at para ma-witness natin at ma-encounter pa siya. At yun lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo sa video na to. Naway naliwanagan kayo sa topic na to, na isa sa controversial na topic. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong content, maaari kayong mag-subscribe at i-like na rin itong video. At uh, i-hit na rin ang notification bell para ma-update kayo sa bawat video na ina-upload ko.